So, dumating na yung bibili ng laruan natin. <laughs> Kaya pala sabi niya malaki daw yung sasakyan niya. Malaki talaga. Ayan ah. <laughs> From Banlic. So dinayo niya tayo dito sa Mabuhay Phase 7. So chinecheck niya yung laruan na binenta natin kung goods. So goods kay sir. Ayos. Nakabenta tayo ng 350 pesos. Yan. So meron na tayong panggas. <laughs> Kasi may pasok na ako bukas. Ayun oh. Thank you, bossing. 4x4. Ang laki, mahirapan talaga si boss dito pumihit sa Mabuhay. Good morning, tropa! So ngayong araw, tropa, eh medyo maganda yung araw natin dahil meron tayong customer na bibili ng laruan sa mga binibenta ni Tonton. So actually papunta na siya. Salubungin na natin, saktong-sakto kasi wala akong panggas <laughs> dahil may pasok na ako bukas ng gabi. Gumagawa talaga ng paraan si Lord, no? Ang galing. Tara, samahan niyo ako. So dumating na yung bibili ng laruan natin. <laughs> Kaya pala sabi niya malaki daw yung sasakyan niya. Malaki talaga. So yung binili niya laruan sa atin is yung Toyota na 4x4 din. No wonder kung bakit yan ang binili niya dahil katulad na katulad daw ng sasakyan niya. Ito si sir. <laughs> Ayan ah. <laughs> From Banlic. So dinayo niya tayo dito sa Mabuhay Phase 7. So chinecheck niya yung laruan na binenta natin kung goods. So goods kay sir. Ayos. Pakicheck na lang yung page natin baka may magustuhan pa kayo. Boss, thank you ah. Ayan lang. Forma ng sasakyan ni Bossing. 4x4. Ang off-road. <laughs> Ayan oh. So natuwa naman si sir doon sa nabili niyang laruan. Kaya binigyan natin ng freebies. Para syempre umulit si sir. Thank you, sir. Thank you. Alright. So ngayon, nakabenta tayo ng 350 pesos. Yan. So meron na tayong panggas. <laughs> Kasi may pasok na ako bukas. Ayun oh. Thank you, bossing. 4x4. So binili niya yung ating Toyota Hilux 4x4 din yun. No wonder kung bakit niya binili. <laughs> Ang laki, mahirapan talaga si boss dito pumihit sa Mabuhay. <laughs> Thank you, bossing. Thank you. Ayun oh. Nakakataba ng puso kasi dinayo niya pa tayo dito para lang bilhin yung laruan natin. Sana sa susunod makilala talaga yung laruan natin, oh. Dinadayo-dayo na tayo dito sa Cabuyao, Laguna. Alright, thank you, bossing. May panggas na ako. Thank you. Ah, yeah! Kabenta tayo ngayong araw ng 350 pesos. So malaking tulong to sa akin kasi panggas ko na to para dun sa 6 na araw kong pasok. Actually kulang pa to, dapat 500 pesos. So hopefully eh, makabenta pa tayo ngayong susunod na araw. So yun yung sinasabi ko, mga tropa, na kung saan pag meron kang business o kahit maliit na business yan, eh meron kang kita, hindi yung expect ka na lang sa sahod mo, di ba? Eh paano yan? Katulad ngayon, malayo pa yung sahod ko tapos wala na akong panggas, di ba? Kung wala tayong business, mangungutang pa ako o babayaran ko din yon, tutubo pa yon. Pero kung meron tayong mga small business na tulad ng ginagawa ko, eh meron dumadating na pera. Hindi man araw-araw, okay lang. Pero meron tayong pera na gagamitin panggas natin para bukas. So a big shoutout nga pala sa tropa natin na si Don Robert na taga Banlic, Cabuyao, Laguna. Sir, salamat sa pag-avail ng laruan ni Buti Pa si Tonton TV. Order ka ulit, sir ah. <laughs> Kung gusto nyo rin bumili ng laruan, silipin nyo lang ang aking page, mga binibenta ni Tonton sa Marketplace na Anthony Lyson. So there you have it, tropa. Buti Pa si Tonton. Peace. Bye-bye. Bili na rin kayo ng laruan, please.